What's up, Coconut Poknat? And welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas. For today's ganap, ako ay gumawa nitong chili garlic oil. Dahil nga mamaya ay meron akong bisita. Charot! Bisita pala. Dahil nga napag-usapan namin na kami ay magluluto ng siomai. Kaya si Inday Jinggay nyo, maaga pa lang pinagawa ko na ang garlic chili. At pagkatapos nga nun ay inutusan ko naman to si Marisol na gumawa ng dessert. Ang dessert nga na gagawin ni Marisol para sa amin mamaya ay ito nga buko salad. Sarap nga yan gumawa ng buko salad, kaya kung gusto nyo nga magpagawa ay tumawag lang kayo sa 911. Charot! Ayan nga ang mga sangkap na inilagay ni Marisol. Dahil nga may kasibaan ang amo ni Marisol at ang kanyang mga bisita, kaya naman naglagay siya dyan ng sago na green. Yan nga daw ay pamparami. Naglagay nga din pala siya dyan ng 1 can of evaporated milk para pag inilagay daw sa freezer ay para daw siyang ice candy, ganon. At eto nga ang favorite ng amo ni Marisol, ang pangmalakasang nata de coco. Hindi nga pala naglagay ng asukal yan si Marisol at condensed milk lang ang kanyang inilagay na pampatamis. Nang matapos nga ito ay nilagay niya na sa freezer. Dahil nga nagkukutoy na ang tiyan ko, kaya naman nagpaluto na ako kay Marites ng breakfast. Yes! You heard it right! Hindi lang kayo ang may katulong kasi ako, apat ang katulong ko dito sa bahay. At sa hapon naman, si Mariposa ang nagluluto ng dinner para kay David. Iluluto niya nga daw ngayon para sa aking asawa ay itong favorite niyang broccoli and shrimp. Gustong gusto nga palang ulam ito ng David at masarap talaga siya. Syempre, ako pa ba mag-hire ng hindi masarap magluto? Eh, di wow siopaw, di ba? Ngayon, alam nyo na na meron nga pala akong apat na katulong dito sa bahay. Kaya sa mga nagsasabi dyan na kinakatulong ako ng asawa ko, o ayan, nag-hire tuloy siya ng apat na katulong. Kaya sa mga chismosa dyan na inggit sa buhay ko for today's video, mainggit lang kayo. <laughs> Si Marisol nga pala ay pinabiyahe pa namin galing Kidbo. O hindi mo alam yung lugar na yon. Very exotic at unique ang mga tao doon. Kaya nga sa mayayaman ng mga viewers ko dyan, doon kayo mag-hire ng katulong. Bukod nga sa napakasipag, eh talaga namang masarap magluto at talagang maaasahan. Kahit nga hindi mo sila utusan, eh talaga namang nagkukusa silang gumawa ng gawain. Sila nga ay napakadaming common sense. Tulad nga nito ni Mariposa, hindi niya nga trabaho yan ay inako niya na kasi yung iba naming katulong ay namahinga na. Pagdating nga ng aking kamahal-mahalan na asawa, ay pinaghanda na siya ni Mariposa. At hindi lang sa masarap siya magluto, masayahin din. Wala ngang araw na hindi ko nakikitang masaya si Mariposa. Minsan nga ay napapaisip ako, may saltik ba to? At ipinaghain niya na nga ang aking asawa. After ngang kumain ng David ay dumiretso na agad siya doon sa kanyang garahe. Si Mariposa naman ay lumabas para kunin itong package. Tinawag niya nga yung asawa ko dahil excited siya na ipakita itong package. Eto nga pala ay binili ng asawa ko para kay Mariposa. Dahil nga nanggigitata ang ngipin ni Mariposa, kaya naman binilhan siya ng whitening teeth ni David.
Ganyan nga kaswerte ang mga katulong namin dito. Eto nga yung siomay na ginawa ni Mariposa. Ibabalot na nga lang pala ito. Inaantay ko pa nga yung amiga ko na pumunta dito dahil siyang magdadala ng pambalot. Pero bago ang lahat, kailangan maiprank muna natin sila. Tinulungan na nga ni Inday ito si Mariposa na magbalot. At habang ako naman, eto nagbi-video. Siyempre, alangan ako gagawa ng gawain nila. Boss ako dito, kaya dapat hayahay buhay ko, ganon. Sira na ata ulo nito. <laughs> Nang matapos nga nilang magbalot, eto nga't in-steam na nila ang siomay.
Nag-siomay kami, ma. Same lang sa'yo. Pero ano siya, shrimp siomay ni Jing. Ipakita mo, Day.
Uy, beef yan.
Ha?
Beef yan.
Akala ko shrimp. <laughs> Sabi mo shrimp.
Si Inday nga ay naghugas na rin ng kanilang pinaggamitan. Ba, syempre, dapat lang. Ay, nandiyan pala kayo. I'm Filipina, of course I have to, yeah!
I'm a Filipina, of course. Magsasharon ako.
Kanin lang naman yung <laughs> sinaron. Nagprito na rin pala si Marisol ng daing. Pinagluto na rin siya ni Inday ng munggos. Siyempre, pag dito ka sa bahay ko, pwede mong utos-utusan ng mga katulong ko. Wala pa nga yung iba kong bisita, ito si Inday bumanat na. Titikman niya nga daw itong gawa nila na siomay. At ang sabi nga ni Inday ay napakasarap daw. Hindi nga ako maniwala sa kanya, kaya naman tinanong ko siya ulit. Kaya ang sabi ni Inday, tikman mo kaya nang malaman mo. At nung tinikman ko nga, eh ala, eh ang sarap nga. Ang tagal ko na nga pala dito sa Jumerica, ngayon lang ulit ako nakatikim ng siomay. Buti na lang talaga nag-hire ako ng katulong para gumawa nito. Ganyan nga ako kabait sa mga katulong ko dito sa bahay. Pinapasabay ko nga sila na kumain sa amin. Nandito na nga ang isa ko pang bisita.
Ay, mga day! Ang bango naman.
Akin si Rio na magdala ng kanin, nakalimutan na.
Sige lang, baunin ko na, dalhin ko na lang sa bahay. May kanin ako dun.
Sure ka?
Oo.
Sure
Sigurado ka?
Oo. Meron akong kanin.
Meron din kami kanin din.
Doon.
Ah, grabe! Ay! Talagang tinago nila dito. Uy, grabe.
Tinago na yan sa'yo na yan.
Sabi ko, meron pala naman talaga akong kanin. Sabi ko, okay lang.
Dumating na nga si Madam Rio. Sa mga hindi pa nga pala nakakakilala sa kanya, siya nga pala ang kapitbahay ko na mahilig maghanap ng dessert.
Kaya, nasaan yung ano mo, Day? Yung buko salad mo?
Hurot na.
Hurot na.
Labas ang pangmalakasang buko salad!
Salad, salad. Kumain na kayo ng
Ayun, oh, day, nandito pala pala, day. Pampatulog yan, day.
Pampatulog natin.
May work ako, sayang.
Kaunti lang yan.
Hindi man yan maka ano, day.
Hindi siya makahilo.
Makatulog ganyan, day.
Masarap tulog mo yan.
Yan yun.
Ito na nga nila kumain ng dessert kaya sabi ni Mariposa ay linisin mo ng lamesa.
Eh, ikaw! Yes! Huwag mo na itanong.
<laughs> Hoy, nakadalawang ganto na yan kaya CK.
Next week, mag-close naman tayo.
Cook naman next week.
Sarap ba?
Zala.
Mariposa nga, hindi nyo ba napansin? Feeling close na sa mga amiga ko. Ay aba, si Mariposa, dinaig pa ang kanyang boss, nakipag-inuman pa sa mga amiga. Hindi pa nga tapos kumain si Inday, ito si Madam Rio, nagbalot na. Siyempre, charot lang. Ako talaga nag-utos sa kanila na magbalot na. Kanina pa kasi sila dito at parang walang balak ng umuwi. Nagbalot na rin pala sila nitong ginawa ni Marisol na salad. Sarapan nga sila dito dahil hindi nga masyadong matamis. Bukod nga sa magaling gumawa ng salad si Marisol, eh magaling din siyang magtipid. Sarap nga ito, lalo na kinabukasan. Kapag pumunta kayo sa mga handaan o sa mga gathering, magdala talaga kayo ng lalagyan kasi hahanap-hanapin nyo ang mga pagkain na kinain nyo dun. At pagkatapos nga nilang lumamon for today's video, ay aba si Marisol, inutusan pang maglinis ang dalawa. Si Madam Rio nga ay wala pang tulog kaya nagpaalam ng umuwi. Kaya inahatid na muna namin siya dito sa labasan. Baka kasi makidnap, charot. Bigla ngang bumalik si Madam Rio kasi may nakalimutan na naman siya. Nakalimutan niya nga daw ang kanyang salamin. Hindi niya nga makita ang daan, eh paano ba naman kasi gabi na. Tapos sa mama ni Madam Rio, wag po kayong mag-alala dahil nasa tamang tao po siya. Charot!